Isang araw, habang naghahanap ng makakain sa lawa ang itik, narinig niya ang isang tinig na nagsasabing, Hoy! Nang tumingin siya sa pinanggalingan ng boses, nakita niya ang isang magandang pulang rosas. Ah, Rose, kamusta? Posible kayang makahanap ako ng makakain dito? Tanong niya. Pero suplada ang rosas na sinabihan niya ang itik na umalis doon. Wala siyang pakialam kung nagugutom ito. Hindi maintindihan ng itik kung bakit siya tinataboy ng mayabang na rosas. Bakit mo ba ako pinapaalis? Ang tanong niya. Sumagot ang rosas. Dahil ang aking magagandang dahon ay hindi nasisikatan ng araw dahil sayo. Ngunit hindi naman ganoon kalapit ang itik sa rosas. Dagdag pang sinabi ng mayabang na rosas. Nababasa ako ng tubig habang lumalangoy ka dyan. Baka mabulok ang mga dahon ko at pinaalis siya ulit. Pero di naman ako lumalangoy ngayon ah. May pagkairitang sinabi ng mayabang na si Rose. Bakit ba hindi mo maintindihan? Ang pangit mo kasi. Nakakasira ka sa kagandahan ko. Nainis ang itik ng marinig ito. At patuloy pa rin na pinupuri ng mayabang na rosas ang kanyang sarili. Tingnan mo oh, malalambot at makikintab ang mga dahon ko. Hindi matigas tulad ng kulay abo mong balahibo. Hindi na ito kinaya ng itik. Kung hindi kita bibigyan ng tubig mula sa lawa, matutuyo ang mga malambot na dahon na yan. At malalagas pa, sabi niya. Sinagot siya ni Rose. Imbes na bigyan mo ako ng tubig, maligo ka muna. Ang baho mo, kumpara sa akin na mabango. Inamoy tuloy ng itik ang sarili. Hindi no, ganito talaga amoy ko, pero hindi ako mabaho. Napakayabang mo naman, nagalit ang pangit na itik sa rosas at lumangoy palayo. Lumipas ang mga araw. Nagsimulang matuyo ang mayabang na rosas. Maya-maya, nakita niya ang pangit na itik na lumalangoy sa lawa. Hoy, pangit na itik! Matagal nang walang pumupunta dito. Pwede mo ba akong bigyan ng tubig ng lawa? Tingnan mo, natutuyo na ang mga dahon ko. Naalala tuloy ng pangit na itik ang pagtatalo nila dati. Di ba sabi mo, makakabulok sa mga dahon mo itong tubig ng lawa? Bakit parang nagbago na ata? Mag-aaway na naman sila sana nang mapansin ng isang magsasakang dumadaan ang natutuyong rosas at ang nanghihi ng itik dahil sa gutom. Ay kawawa naman, wala bang nag-aalaga sa inyo? Sabi niya, at nilapitan niya sila ng may habag. Kumuha siya ng tinapay sa kanyang bulsa, dinurog ito at hinagis sa lawa. Habang masayang kinakain ng pangit na itik ang tinapay, kumuha naman ng magsasaka ng tubig sa lawa at diniligan ng rosas. Araw-araw na na pumupunta sa tabi ng lawa ang mabuting magsasaka at patuloy na nagpapakain sa itik at nagdidilig sa rosas. At nang lumaki na ang inakala nilang pangit na itik at naging napakagandang sisne, hindi makapaniwala ang magsasaka sa kanyang namalas. Maging ang mayabang na rosas ay humanga sa kagandahan nito, kaya nagsisi siya sa mga nasabi niya dati. Naging masama ako sa iyo. Mapapatawad mo ba ako? Pinatawad naman ng sisne ang mayabang na rosas dahil na nito ang kayabangan. Sa ganito nagsimula ang pagkakaibigan ng magandang sisne at ng mayabang na rosas dahil pag-ibig ang gamot sa lahat kahit pa sa kayabangan. Sa isang malayong lupain, mayroong isang maliit ngunit makapal na kagubatan. Ang mga puno ay nagbubulungan, ang mga bulaklak ay nagpapabunga sa bawat isa, at masaya ang lahat ng halaman sa kagubatan. Isang araw sa panahon ng tagsibol, isang kumikinang na binhi ang nagsimulang tumubo sa pagitan ng kaktus at mirasol. Ito ay rosas na may mga pulang talulot. Kamusta? Ang pangalan ko ay Rosie. Ako si Cactus. Masaya akong makilala ka. Napakaganda ng mga talungot mo, Rosie. Sana magkaroon din ako ng ganyan. Salamat, pero hindi lahat ay pwedeng maging maganda at mabango. Tama? <laughs> Ikinagulat ng lahat ang mayabang natugon ni Rosie. Bata pa lang ay arogante na siya. Malinaw naman na ako ang pinakamagandang bulaklak dito. Ingit lang kayo, no? <laughs> Maraming magagandang halaman dito, Rosie. Isa ka lang sa kanila. Ano? Mapangahas ka na ihambing ako sa matinik na kaktus na yan. Mas maganda ako sa kanya, no? Labis na nasaktan si kaktus sa kanyang narinig. At wala siyang masabi. Hindi maganda ang sinabi mo sa kaktus, Rosie. di ba? may tinik ka rin? Bakit ba? Ihambing ba naman ang isang kaktus sa isang magandang rosas na tulad ko? Huh? Anong alam mo sa kagandahan ni hindi ka namumulaklak? Ang kaktus, ang mirasol at ang puno. Dismayado sila sa ugali ni Rosie dahil patuloy nitong pinupuri ang kanyang sarili. Lumipas ang mga araw at dumating ang tag-init. Tuwang-tuwa si Mirasol, maghapong sinusundan ng kanyang dilaw na mukha ang sinag ng araw. Si Cactus naman ay iniinom ang tubig na inimbak niya sa buong taglamig at nanatili siyang malusog sa buong tag-araw. Binibisita pa nga siya ng maliliit na ibon upang makahingi ng pang-inom. May mga halaman na walang kakayanan na makaimbak ng tubig tulad ni cactus para sa mainit na panahon. At isa si Rosie sa nauuhaw. Uulan pa kaya dito? Sa panahon ng taglamig pa darating ang ulan, Rosie. Pero malapit na akong matuyot. Mawawala ang kagandahan ko. Pwede kang humingi ng tulong kay Cactus kung gugustuhin mo. Nakita ni Rosie na masaya si Cactus na makatulong sa ibang mga bulaklak. Ngunit nahihiya siyang magsabi dahil palagi niya itong pinagsasalitaan ng masakit. Gayon paman, nang malanta at nahulog ang isang talulot niya, isinangtabi niya ang pagmamataas at hinanda ang sarili na mapahiya. Ah! kaktus. Paumanhin sa pagmamalupit ko sa inyo ni Pine Tree. Pareho kayong maganda at kapakipakinabang sa kagubatan. Pwede mo rin ba akong tulungan? Nakita ni Cactus na nagpapakumbaba si Rosie at isinantabi ang kayabangan. Kaya ibinahagi niya ang kanyang tubig. Naramdaman ni Rosie na nabuhayan siyang muli at kuminang uli ang mga talulot niya sa sinag ng araw mula sa araw na yon, natutunan ni Rosie na hindi husgahan ang panglabas na anyo. Dahil magkakaiba man ang hitsura natin, bawat isa ay dinisenyo na may angking kagandahan at kapakinabangan. Sa isang maliit na bukirin ay may naninirahang isang nakatutuwang pamilya ng bibe. Ang nanay na bibe ay naglilimlim sa kanyang mga itlog. Mayroong eksaktong pitong itlog na naghihintay na mapisa. Isang maaraw na umaga, ang mga itlog ay nagsimula ng mapisa. Di nagtagal, labis ang kagalakan ng inahin nang lumabas ang anim na maliliit na bibe. Sinusubukan ng mga batang bibe na umangkop sa bagong mundo. Kumukwak-kwak sila sa paligid ng inang bibe. Ngunit ang pinakamalaking itlog ay nagsisika pa rin mapisa at nag-aalala ang inang bibi. Naisip niya na parang may mali, nagpa siya siyang maghintay ng kaunti pa. At sa wakas, ang ikapito at pinakamalaking itlog ay napisa. May pagkalito na tumingin sa paligid ang batang bibi. Hindi niya alam na mas nalilito ang kanyang ina at mga kapatid dahil itong bibe na ito ay hindi kamukha ng kanyang mga kapatid. Mas malaki siya at kulay abo at puti ang mga balahibo niya. Pinagtawanan siya ng mga kapatid na bibe. Ang pangit mo naman, wala ka sa itsura namin. Hindi ko maunawaan. paanong na iba ang itsura mo sa iyong mga kapatid? Pangit, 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 pangit. pangit pangit, pangit, pangit. Makalipas ng ilang araw, lumaki na ang mga bibe. Ang pangit na bibe ay lubhang mas malaki. Naiiba rin ang kulay ng balahibo niya. Ang bilis mong lumaki, paano kayang naging kakaiba ka? Ang pangit na bibe ay lumalaking kakaiba at malungkot na bibe. Wala sa kanyang mga kapatid ang gustong makipaglaro sa kanya ayaw ka namin kalaro dahil pangit ka. Lahat ng iba pang mga hayop sa bukid ay pinagtatawanan siya. Pangit na bibe, pangit na bibe. Ma, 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 ma. Pangit na bibe. Si Inang Bibe naman ay ginagawa ang kanyang makakaya sa pagprotekta sa kanya. Ang kawawa kong Bibe, bakit kaya ibang-iba ka sa kanila? Sa paglipas ng mga araw, lalong sumasama ang loob ng kawawang pangit na bibe, Magdamag siyang tahimik na umiiyak at nag-aasam ng sino mang makakatanggap sa kanya. Mm, mm, bakit ba pangit ko? Bakit hindi ako naging katulad ng mga kapatid ko? Hmm. Mm. Isang araw, may mga mga ngaso na dumating sa lawa malapit sa kanilang tinitirhan. Sinimulang habuli ng mga mga ngaso ang mga bibe na nakita nila. Habang naghahanap ng pagkain ng inang bibe, nahuli siya ng mga mga ngaso. Walang alam sa mga pangyayari, ang kawawang pangit na bibe ay naghihintay hanggang umaga sa kaniyang ina. Ang kawawang bibe di niya alam ang gagawin. Una siyang lumapit sa aso, pero tinaboy siya ng aso. Alis! Ayokong may makakita sa akin na nakikipag-usap sa isang pangit na bibe. Pagkatapos ay lumapit siya sa manok, pero hinamak din siya ng manok. Maging ako ay mas maganda sa'yo. Bak, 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 Napakalungkot ng pangit na bibi. Walang may gusto sa akin dito. Kung hindi babalik si nanay, wala nang dahilan para manatili ako dito. Nang umaga rin yun, nagpa siyang umalis ang pobreng bibi. Lumangoy siya papunta sa kabilang bahagi ng lawa. Lahat ng makakasalubong niyang hayop ay tinanong niya ng iisang katanungan. Uh, may alam ka bang bibi na kamukha ko? May alam ka bang bibi na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko? Iisa lang din ang sagot mula sa kanilang lahat. Hindi pa sila nakakita ng ganoong klaseng bibe. Nagpatuloy ang bibe sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isa pang lawa. Tinanong rin niya ang mga gansa na naroon. Wala. Naku bata, hindi ka dapat nandito. May mga mga ngaso sa paligid. Mabuti pa, umuwi ka na! malungkot na nagpatuloy sa paglakad ang bibe. Maya-maya ay narating niya ang isa pang lawa. Ngunit walang hayop doon. Mag-isa lang siya. Eh hey, kung walang may gusto sa akin, dito na lang ako magtatago magpakailan man. Lumipas ang maraming buwan. Kahit nag-iisa lang siya, ay masayang masaya siya. Isang araw, Nakita niya ang isang kawan ng mga puting ibon na may mahabang leeg. Patungo sila sa timog. Buong paghanga niyang pinagmasdan ang mga iyon. <gasps> ang gaganda nila! Nais nice kong maging katulad nila. Dumating ang taglamig at nagsimula ng magniebe. Ito ang unang pagniniebe na naranasan niya at tuwang-tuwa siyang naglaro kahit matabunan ng puting niebe. Dahil sa matinding pagninyebe, nahirapang makahanap ng pagkain ang pangit na bibe. Naglakad-lakad siya sa palibot. Gutom na siya, nilalamig, at pagod na pagod. May nakasalubong siyang isang magsasaka. Naawa ang magsasaka sa kanya at ibinalot sa kanya ang balabal nito. Hmm, kaawaawang nila lang. Kinaw na kinaw na. Iuuwi kita at haalagaan hanggang sulumaki ka. Tulad ng sinabi niya, inalaga ang mabuti ng magsasaka ang bibe. Nang dumating ang tagsibol, malaki na ang pangit na bibe. Para magkaroon siya ng malaking lugar na magagalawan nagpa siya ang magsasaka na dalhin siya sa lawa. Nag-iisa siyang muli at sa kanyang paglangoy-langoy, napatingin siya sa sariling refleksyon sa tubig. Namangha siya sa nakita niya. Nung una, hindi niya makilala ang sarili niya. Akala niya may iba sa likuran niya. Kaya pinagaspas niya ang kanyang mga pakpak at nakitang yun din ang ginagawa ng refleksyon. Inunat niya ang kanyang leeg at kinopya rin ng refleksyon ang kanyang mga galaw. Sakalang niya napagtanto na ang kamanghamanghang ibon na ito ay walang iba kundi siya. <gasps> ang laki ng pinagbago ko! Kamukha ko na yung mga ibon sa langit. Babalik ako sa dati kong bahay. Ipapakita ko sa kanilang lahat. At masaya niyang sinimulan ang paglalakbay. Habang lumalangoy siya sa lawa, natagpuan niya ang isang kawan ng mga sisne. Dahil katulad nila siya, sinama nila siya. Hindi na siya pangit na bibe. Siya ang pinakamasayang sisne na nagpatuloy sa paglalakbay. Nakita sila ng isang batang lalaki sa baybayin. Wow! Tingnan niyo yung nasa huli. Siya ang pinakamagandang sisne na nakita ko. Oo, sa simula pa lang ay isa pala siyang sisne. Sa di sinasadyang pangyayari, ay napasama siya sa pugad ni Inang Bibi. Pero ngayon, Kasama na niya ang kanyang totoong pamilya at lubos ang kasiyahan niya. Hawing palaka na si Tidalik Noong unang panahon, sa isang napakalayong kagubatan, may isang maliit na palaka na nagngangalang Tidalik. Mahilig maglaro si Tidalik sa maaraw na panahon. Nakilala niya ang mga kaibigan sa tabi ng lawa at nagpaparamihan sila ng malulundagan na bulaklak ng lotus. Kokak! Kokak! Walo! Siyam! At sampu! <laughs> Yehey! Nakasampung talon ako! Ako ang panalo! Ako ang panalo! <laughs> ang galing mo, Tiralik! Nanalo ka na naman! Kokak! Napagod ang magkakaibigang palaka sa larong luksuhan, kaya nauhaw sila. Halika! Uminom tayo ng tubig! Kokak! tumalon ang magkakaibigan sa isang malaking dahon at sabay-sabay na uminom ng tubig. Napakabilis ng pag-inom ni Tidalik na sinaway siya ng dalawang palaka. Tidalik, hinay lang. Lulobo ang tiyan mo niyan, kokak. Pero uhaw na uhaw na ako. Gusto kong uminom ng marami. Sa palagay ko, dapat bigilin natin siya, kokak. Ilang sandali pa, tumigil na si Tidalik dahil lumaki ang tiyan niya sa dami ng nainom. At dahil wala nang natirang tubig sa lawa na maiinom. Kokak! Ha? Maraming tubig dito kanina lang ah, Saan yun napunta? Kokak! Kokak! Ininom mo ng lahat, Tidalik! Kokak! Ano? Kokak. Kokak. Okay. Pero pakiramdam ko hindi pa ako nakakainom ng tubig. Kokak. Natuyo na ang lawa. Paanong gusto mo pa rin uminom ng tubig? Kokak. Saan pa ba ako makakahanap ng tubig sa kagubatang ito? Sabihin mo. Kokak. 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 May sapa doon sa likod ng mga higanting punong yun, no? Bakit mo sinabi yun? Paano kung tuyuin din niya ang sapa? Kokak! Kokak! Lumundag palayo sa mga kaibigan si Tidalik na may namamagang tiyan. Puno ng pagtataka, kaagad na pinuntahan ng dalawang palaka ang higanting hipopotamo. Ngunit dinat na nila itong nagpapahinga sa ilalim ng puno at ang kanyang alalay na soro ang nakabantay sa harapan niya. Kokak, kamusta soro? Nais na na naming makausap ang higanting hipo. Natutulog siya ng mahimbing ngayon. Pero kailangan mo po siyang gisingin. Ano ba ang sasabihin niyo na mas mahalaga sa pagtulog niya, mga palaka? Kokak, wala nang oras. Bilisan mo. Kokak, kokak. Dahil kung hindi, mauubos ang tubig nating pang inom at pang ligo. Kukak! Nang makita ng soro ang takot at pagmamadali ng palaka, ginising niya ang higanting hipo. Dinilat ng hipo ang mga mata niya at yumuko sa dalawang palaka. Kinwento ng mga palaka kung ano ang nangyari. At pagkatapos ay tumalon sila sa ulo ng higanting hipo. Hahanapin nila si Tidalik. Kung maubusan tayong lahat ng tubig, ito ay magiging sakuna para sa mga hayop. Samantala, narating ng empatsong si Tidalik ang sapa. Ayan, may tubig. Masarap na tubig. Kokak! Isang kuneho ang pumunta sa gilid ng sapa para uminom ng tubig. Ngunit, binalaan siya ng palaka na si Tidalik. Kokak! Hoy kuneho! Ang lahat ng tubig dito ay akin. Maghanap ka ng ibang may inuman. Kokak! Pero, wala ng ibang may inuman sa paligid. Maski ang lawa ay natuyo. Ininom ng palaka ang lahat ng tubig sa sapa. Binaliwala niya ang sinabi ng kuneho. Ngayon ay mas malaki na ang tiyan niya. Saan pa kaya ako makakahanap ng tubig? Nanlaki ang mga mata ng kuneho sa pagkagulat. Naubos mo ang tubig ng sapa bago pa man ako makahigop. Tapos kulang pa yun sa'yo? Siyempre, Kokak, ininom ko ang lawa, tapos ang sapa. Hiinomin ko ang lahat ng tubig. Kokak, kokak, kokak. Nagpatuloy si Tidalik sa paghahanap ng tubig sa kagubatan. Kahit palaki ng palaki ang kanyang tiyan, kung saan man siya nakakakita ng tubig, iniinom niya ito. Nagulat ang mga hayop sa kagubatan nang makita nila ang natuyong lawa at sapa na walang dumadaloy. Maski ang kwago ay hindi makahanap ng tubig o ang gasel. Sa wakas ay nakita ng higanteng hipo at mga palaka ang malungkot na kuneho na nakatayo sa gilid ng natuyot na sapa. Kuneho, may nakita ka bang palaka na sakim sa tubig? Oo, doon siya nagpunta. Mas kayang naipon na ulan sa lupa ay iniinom niya. Nagmamadaling sinundan ng higanting hipo ang dinaanan ni Tidalik at kasunod nila ang mga hayop sa kagubatan. Iinumin na sana ni Tidalik ang huling tubig na natagpuan niya nang humarap sa kanya ang hipo at ang mga nauuhaw na hayop. Tidalik, ininom mo na ang lahat ng tubig sa kagubatan at wala kang tinira para sa amin. Dapat maibalik ang tubig ng lawa. Totoo ang sinabi ng mga kaibigan mo. Ang isang malaking hipo na tulad ko at ang maliit na ibon, nangangailangan din kami ng tubig, Tidalik halaman at puno rin, pati mga insekto. Buksan mo ang bibig mo at ibalik ang tubig na inipon mo sa tiyan mo. Kahit nagmakaawa kay Tidalik ang mga hayop sa kagubatan, ayaw niyang ibalik ang naipong tubig sa tiyan niya. Kung mapapatawa natin siya, baka hindi niya mapigilan at mailabas din niya ang lahat ng tubig. Hmm, oo oh, magandang ideya. Mahilig tumawa si Tidalik. Kumuha ang koneho ng sombrero at sinimulang aliwin ang palaka. ha <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Bagaman natatawa si Tidalik sa kuneho, pinipigilan niya ang sarili na tumawa. Ngayon naman, ang panda ang nagpapalabas. Sumayaw siya ng nakakatawa kung kaya't nagtawanan ang lahat sa kagubatan. <laughs> Ngunit hindi tumawa si Tidalik sa sayaw ng panda. Pagkatapos, ang maliit na ardilya naman ang gumuhit ng larawan. Nasasabik na inabangan nila kung ano yun. Nagtawanan ng lahat ng ipakita ng ardilya ang larawang ginuhit niya. <laughs> Ngunit hindi si Tidalik. Sa huli, gumit na ang higanting hipo. Hindi upang magpatawa, kundi upang ipakita ang galit. Malapit na talaga akong magalit, Tidalik. Tumalon-talon sa inis ang higanting hipo, nawari, ginagayan niya ang palaka. Natawa ang mga hayop sa pagtalbog-talbog ng katawan ng hipo. <laughs> <laughs> oh. <laughs> <laughs> sa wakas, hindi na nakatiis si Tidalik at natatawa na rin siya sa pinaggagawa ng hipo. Pagtawa niya, lahat ng nainom na tubig ay bumulwak sa lahat ng dako. Bumalik ang lawa sa orihinal nitong estado. Nagsimulang dumaloy ang sapa at maging ang lupa ay nagkatubig din. <laughs> Habang tumatawa si Tidalik, lumiliit naman ang kanyang tiyan. <laughs> Mabuti naman, Tidalik. Hindi mo kami hinayaang mauhaw. Kukak! Wala ka ng malaking tiyan. Pwede ka na ulit tumalon-talon sa mga dahon. Oh. Naimpatsong tiyan ko ngayon ay maginhawa na ako. Kokak, kokak. Sa susunod na mauuhaw ka, isipin mo rin ang iba, hindi lang ang sarili mo, Tidalik. Ang bawat isa sa kagubatang ito ay nangangailangan ng tubig. Tulad ko, kailangan ko ng maligo. Oh, ho, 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 ho. Ho, oh, ho, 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 Masayang masaya silang lahat na nagkaroon na uli ng tubig. Dahil ang tubig ang pinakamahalagang bahagi ng kagubatan.